Hello, good morning mga idol. May nagtanong sa akin kung paano daw ako magtabas ng salamin. Ganito lang. Napakasimple. Halimbawa, pag maliit lang na salamin, ganito lang oh. Ayan oh, simple lang oh. Kailangan pantay-pantay lang yung pagdiin mo. So, ayan, makikita mo naman oh. Konting pitik lang oh. Ayan, putol na. So, ganun lang sa mga maliliit na salamin. So, ayan, ulitin na natin. Yung paghawak kasi ng cutter, kailangan nasa pulso. Iisa lang ang diin yan, hindi yung pabago-bago. Ayan, oh. Ganun lang. So, basic lang. Pag natutunan mo yan, napakadali. Ayan, oh. Yung mga video ko dati, mga tutorial ko, ganito rin. So, may nagtanong lang kung paano daw ako magtabas. So, ito, sample. Ito yung gusto mong lagyan din ng kalang sa baba, pwede rin. Ayan, kalang mo sa baba. Ayan o. Oh. Oh, putol na. Thank you mga idol. Ganun lang, basic lang.